So ayun guys, no, lilinisin namin to, no. Kung sa iba eh magandang tingnan, sa amin pa sa akin to. Yan, so para makadaan yung mga tao, kailangan namin linisin to.
Kami ang tunay na pinagpala, kamo.
Ha?
Kami ang tunay na pinagpala.
Yan. So overtime to mga kaibigan, no. Isang oras namin ngayon is 600 pesos. Kaya pagtsatsagaan kong hawiin to mga snow na to. Ah! Ah!
야, snow 이글 만들어, snow 이글.
예, 저 거기 있어요. 만들었어요.
하우스!
아, 하우스요?
이걸로 만들어.
알겠습니다.
2층 집으로 만들어.
1층이요? 2층, 2층이요? 알겠습니다. So pinag-ano niya tayo, pinagbubuo niya tayo ng dalawang palapag na bahay. Di ikaw nakaisip.
Snowman?
Batuan naman tayo ng snow. Gago! <laughs> Rico! <laughs> Tino! Patay mo! Pong! Patay mo! Patay mo! Pong! Ha? Gago, tinamaan. Sapul! Sapul ako sa ulo ah. Biglang taas, no? Ayun ang taas dito. Oh! Patay mo sila. Patay mo sila. Pong! Sino? Patay mo sila kay? Ay si ano, si Lieng. Patay mo si Lieng. Ano? Patay mo sila kay. <laughs> Bombs away. Bombs away! <laughs> Ang sakit, tangina. Parang ano, tinamaan ako ng missile. So ayun guys, no? May snowman tayo. Ang laki oh.
Birhen.
Ay, <laughs> alam mo sana yung Viva la Virgen de Peña Francia! Viva! Ang lamig, ang lamig! Ah! Ang sakit! Sakit!
Lagyan mo doon, balik mo.
So ayun po ano, what's up sa inyo mga pa? Like, comment, and subscribe kay Royce the Vlogger para ma-update kayo sa mga bagong vlog!
Thank you, Mosing!
Let's go!
Speechless!